Laba Dami, La Bango ng tunay na Macho Man ng Tondo, Manila. Almost four kilos po yun, ano. Ito na. Ready for sampay. Sampay ko na po yan mamaya sa itaas. So, nakaligpit na. Kita nyo. Ayun yung mga basahan. Ito. Tingnan natin, ano. Mga basahan. I-drain lang po sila dito at drain para may sampay din mamaya. Okay? Ganito po yan. Ayan. Ayan. Power. Dito. Spin. Ayun. Ayan. Start. For spin. Hintayin na po natin yan. Mag-spin siya, ano? Spin, ibig sabihin, pipilipitin lang niya lang. Pipilipitin. Kasi nababad na sa may, actually, nababad na sa may sabon yan. Kanya lang, uh, inano ko sa downy. Sayang naman yung downy eh. Mabango. Ngayon, dito ko sila i-spin. Pipilipitin. Pilipitin. Ano, hintayin natin. Ayan. six minutes. Ayan. Meron siyang anim na minuto. Ayan. Ayan. Naririnig nyo, ano? Yung kalaskas ng tubig sa drain. Ayan. Pagkatapos, sasabay ng isasampay po yan. Okay, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ang tunay na Macho Man ng Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Bye!